Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang liblib na baryo sa Iloilo, may isang matandang aswang na kilala sa pangalang Lola Margarita. Wala nang nakakaalam kung gaano na siya katanda. Pero mula pa sa kwento ng matatanda, siya raw ang dahilan kung bakit maraming nawawalang bata sa baryo. Tahimik siyang nakatira sa isang kubo sa gitna ng kagubatan. At kahit takot ang mga tao sa kanya, wala silang magawa. Isang araw, may isang buntis na dalaga na lumapit sa baryo. Hindi niya alam kung saan siya nanggaling. Mukhang pagod, marumi at takot na takot. Kinausap siya ng ilang mababait na residente. Pero bago pa siya makapagpaliwanag, bigla siyang sumuka ng dugo. Kasabay nito, ang kanyang tiyan ay gumalaw nang parang may gustong lumabas. Dinala siya ng mga tao kay Lola Margarita dahil alam nilang siya lang ang may kakayahang gumamot ng mga mahiwagang sakit. Sa gitna ng seremonya, napagtanto ni Lola Margarita ang isang nakakatakot na katotohanan. Ang sanggol sa loob ng tiyan ng dalaga ay hindi tao. Isa itong tiyanak. Sa gitna ng pananalangin ni Lola Margarita, biglang nagsigawan ang mga tao. Ang tiyan ng babae ay napunit mismo sa harapan nila. At mula rito, lumabas ang isang itim na nilalang. Isang tiyanak na may malalaking mata, matulis na ngipin, at ang balat na parang nasusunog sa ilalim ng araw. Napuno ng iyak at halakhak ng demonyong sanggol ang buong baryo. Agad nitong sinunggaban ang ina at sinipsip ang kanyang dugo hanggang sa matuyo ito. Tumakbo ang mga tao, pero hindi si Lola Margarita. Pinanood lang niya ang tiyanak at sa halip na matakot, ngumisi siya. Matagal na kitang hinihintay, ang bulong niya. Alam niyang ang tiyanak na ito ay hindi ordinaryo.
Isa itong isinumpang nilalang na may galit sa mga tulad niyang aswang. Isang espiritong hinubog ng galit at paghihiganti. Habang lumalaki ang tiyanak sa bilis ng kidlat, naramdaman ni Lola Margarita ang matinding enerhiya mula rito. Lumutang ito sa ere. Ang mga matay nagbabaga sa galit. Dapat ka nang mamatay, matandang aswang, sigaw ng tiyanak. Ang boses nito'y malalim at parang maraming taong nagsasalita ng sabay-sabay. Ngumisi si Lola Margarita. Subukan mo, halimaw. Biglang nagbago ang anyo ng matanda. Ang kanyang matitigas na buto ay nagdilaw. Ang kanyang balat ay naging kasing itim ng gabi. At ang kanyang mga mata ay nagniningning sa pulang liwanag. Mula sa kanyang bibig, lumabas ang isang mahaba at matulis na dila. Nagbanggaan ang dalawa sa gitna ng kagubatan. Ang tiyanak ay mabilis, lumalabas mawala, sumusulpot sa iba't ibang direksyon para atakihin si Lola Margarita. Pero hindi rin basta-basta ang matandang aswang. Alam niya kung paano labanan ang isang tulad nito. Kinuha ni Lola Margarita ang isang maliit na bote mula sa kanyang bulsa. Isang espesyal na langis na gawa mula sa laman ng isang napatay na tiyanak noong unang panahon. Nang matalsikan nito ang tiyanak, nagsimulang lumabas ang usok mula sa balat nito, kasabay ng nakakabinging sigaw. Pero hindi pa tapos ang laban. Lumakas ang tiyanak sa isang patak ng dugo ng mga tao sa paligid. Isa-isa nitong pinapatay ang mga natitirang residente sa baryo. Hinihigop ang kanilang lakas. Sa bawat patay, lalo itong lumalaki. Nang dumilim ang paligid, nakita ni Lola Margarita ang isang paraan upang tapusin ang laban. Sa kanyang huling sigaw, sinambit niya ang isang sinaunang orasyon.
Ang lupa sa ilalim ng tiyanak ay bumuka. At mula roon, lumabas ang itim na anino ng mga espiritu ng mga batang kanyang pinatay noon. Pinalot ng mga espiritu ang tiyanak. Hinila ito pababa sa lupa habang ito ay nagsisigaw at nagpupumiglas. Kinabukasan, natagpuan ng mga natitirang residente ang walang buhay na katawan ni Lola Margarita sa gitna ng kagubatan. Wala na rin ang tiyanak. Pero sa ilalim ng punong matanda sa may burol, may narinig silang mahina ngunit nakakakilabot na halakhak. At mula sa dilim, isang pares na pulang mata ang muling nagbukas. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.